Di ako mapipigilan. Mapasalamatan kita sa lahat.
Hello guys, today's video may share lang ako sa inyo, especially sa mga bagong papunta dito sa New Zealand. About sa sasakyan ang topic natin ngayon. So kung naaalala nyo, unang dating ko dito is kinuha ko yung Nissan Note na si NC. So dinispatcha ko na po siya at bumili ako ng second hand na Honda Fit RS yung nakikita niyo po sa video. Bali, ang si Nissan Note na si NC ay ang hulugan ko doon is 197 per fortnightly plus insurance na 50. Almost 9 months na rin ako naghuhulog dun sa Nissan Note na yon. Nagpasya ako na mag-ipon tapos bumili na ng second hand dyan, no? Honda Fit RS yung nabili ko para wala na akong babayaran na per fortnightly or hulugan. So, ang babayaran ko na lang is yung insurance. Bali sa mga papunta pa lang dito sa New Zealand, kasi kailangan na kailangan po dito yung sasakyan pagkapapasok sa trabaho. Kasi mahirap dito yung transportation. Bali kung wala po kayong mga pambili ng cash, gaya ko nung una is, kumuha na lang kayo sa dealer yung mababa lang muna na per fortnightly. Kahit hindi magandang sasakyan, tapos pagka may ipon na kayo, saka naman kayo bumili ng second hand gaya ng ginawa ko. Kumbaga step by step lang kasi wala tayong pang cash pag mga bago pa lang tayo dito sa New Zealand. Kasi di naman tayo mayaman kaya nga tayo nag-ibang bansa para magkaroon ng pera. At may maipasuporta sa ating pamilya. So kung napapansin nyo guys, yung headlight kanina sa video is malabo. So dinala ko sa aking tropa na si Bro Aga para ipa-buff yung headlight. So ayan, tinitira niya na. Sa mga gustong magpa-headlight cleaning din sa kanya, kasi ngayong winter kailangan natin ipa-headlight cleaning yung mga headlight natin. PM nyo lang po siya. Ito po yung kanyang FB page, Aspect Auto Detailing. Quality gumawa yan. Yan, nakikita niyo na yung binabuffing niya, di ba? Halos parang brand new. Tapos yung kabila, yan, binabara niya pa muna. Di ko alam anong ginamit niyang chemical dyan. Saka mura lang siya maningil. Yun ang kagandahan sa kanya. So ayan, yung sa kanan, nabuffing na, yung kaliwa is hindi pa. Bali ang diskarte niya dyan, hindi niya agad-agad binabuffing. Una muna, nililihan niya muna, kaya napakaangas talaga ng tropa ko na yan. Then, pagkatapos natin ipa-buff yung headlight niya, eh, kakabitan ko naman ng tint yan. So, imagine niyo guys, sa Nissan Note ko, kung sa 3 years naghuhulog ako ng 197 plus insurance na $50, papalo siya ng 15,500 sa finance pa lang. Sa 3 years, wala pa dun yung insurance. Hindi gaya ng Honda Fit yan na nabili ko is 3,500 lang siya. Ang laking tipid, di ba? Na pang-uhulog ko sana dun sa Nissan Note is maitatabi ko pa. So, yun lang guys. Bali, okay na pala yung headlight ko. Yan, no? Parang bago na ulit. Mamaya kakabitan ko naman siya ng tint para pogi. So, yun lang guys. Maraming salamat. Geng geng!